So yo, what's up, mga brad, sa mga nagpunta po sa aming site doon sa Talisay ngayong araw na to at kahapon. Pasensya po, wala po kami doon dahil nandito po kami sa aming probinsya. Dahil birthday po sa aking ina kagabi, kaya nandito po kami sa aming probinsya.
Happy birthday to you!
Kahit hindi po kayo magtanong, mga brad, kung ilang taon na po ang aming ina, proud po kami na umabot na po siya ng 77 or 77 years old na po ang aming ina. Kami lang po dito buong pamilya, mga brad, aking mga kapatid at dalang-dala po ang kanilang mga anak. Dahil hindi po alam sa aming ina na kami po ay magpunta dito, kami pong lahat magkakapatid. Ito lang po ang handa namin. Napakasimpleng-simple lang po at ang importante ay masaya. Dahil matanda na po yung aming ina at ama kaya pinupuntahan namin. Dahil ilang taon na po na hindi po ako naka-attend kapag mag-celebrate po yung aking ina nung time na nagtatrabaho pa po ako sa kumpanya. Ngayong wala na po akong pasok, kaya nakauwi po kami kagabi. Napaka-simpleng-simple lang po ito, mga brad. Ang importante po, napakasaya po namin kagabi. Ito po ang nakakaganda dito sa probinsya, mga brad, dahil kung hindi po tayo magtinamad sa pagtanim, kahit ano po ang matanim dito at pwede po. Napakalaki po yung pwedeng mataniman kahit ano po ang itatanim natin dito. Kung hindi lang po tayo dito magtinamad, mga brad, talagang hindi po tayo magugutom dito. Tulad dito, napakaraming bunga po. Ito po ang tinatawag na maliit na bungo. <laughs> Sa merkado, napakalaking halaga na po to. Wala pong bibili dito sa probinsya or dito sa bundok, wala pong bibili dito. Dahil yung mga kapitbahay po dito may tanim po sila. Walang bibili, wala ding manghingi. So ayan, napakarami po. Kung umaasa po tayo dito sa mga kapitbahay, hindi po ito mapagpirahan dito, mga brad, dahil meron po silang tanim ng mga ganyan. Ayan. Halos bahay-bahay po dito may tanim ng mga ganyan. Ayan. At wala pong manghingi nito dahil meron po silang tanim kagaya nito. Ayan. Kapag makauwi po kami dito sa aming probinsya, napakarami po kaming madala. Merkado, piting mahala na ni. Kung wa ko masayop, nasa tag 80 ang kilo, pero dire nangatagak lang. Nandito po ako sa aming probinsya. Napakasaya po dito sa aming probinsya, mga brad. Lalo na po kapag makabanding po yung aming katropa. Yung katropa ko noon, namimiss ko na sila.
Kagutom naman.
So ayan, sobrang namimiss ko na po sila. Dahil matagal na po na hindi na po ako nakapagbanding sa kanila. Simula po nagtatrabaho po ako sa Cebu City. Kung hindi po ako nagkamali, mga nasa 20 years na po siguro hanggang ngayon. Ngayon lang po ako nakapagbanding ulit nila. Ngayong wala na po akong pasok. Yan po ang nakamimiss dito. <laughs> Yan po ang nakamimiss dito, yung mag-anag. Ano bang Tagalog sa mag-anag? Paki-comment na lang po kung anong Tagalog sa magsugba ng mais o mag-anag. So ayan po, nakakaganda dito, mga brad, lalo na ngayong araw na to, Sunday. So wala pong trabaho dito. <laughs> Ayan po ang vitamin nila dito.
Oh, Tanduay Light.
<laughs> Sa mga batang nanonood nitong video na to, ay huwag po niyo itong gagayahin. Dahil matatanda lang po ang pwedeng gumagawa ng ganyan.
Hindi ko tanda.
<laughs> Tulad nitong mga yan.